Okay na? Okay na yan? Nakaset na yan? Okay. Five, four, three, two, Yun! Magandang gabi! May kikwento ba ako? <laughs> Ulit. Teka. Hindi na ba yung camera eh? Nasaan yung camera? Uy! Baliw to. Nasaan nga? La? Saan ba nilagay yun? Ay, puta! Hindi na pala sa tabi ko. <laughs> Hindi ko napansin. Oh, dito na, dito na. Okay na to. Okay na, okay na. Dito na. Yun, mga kaitik. Kamusta kayo dyan? Hindi ako nakapag-edit kasi, ano eh. Masama kasi yung pakiramdam ko. <laughs> Tapos may ubo ko, tsaka sipon. Hindi maganda yung condition ko eh. Pero ngayon, medyo, pero ngayon, ano, uh, medyo okay-okay na. Pero may konti pa ding ubo. Mga kaitik, nung isang gabi kasi nag-inom kami, eh ngayon lang ako nakapag-edit. Ngayon, kikwento ko sa inyo, naglabasan na naman yung mga kaibigan ko Latina. No, nandiyan si Bebang, andyan si Baldo, andyan si Betty Lafi, andyan din si, ano, si Tessie Tomas, tsaka si, ano, sila nanay, nandyan din. Huling-huling dumating si Bakekang. Aba, si Bakekang kasi eh, nakaamoy ng pulutan, kaya lumabas sa bahay. <laughs> Ay. <laughs> Ito, ito, ah, ang nagpainom nga pala sa amin eh si, ano, si Baldo. Ah, pero ang unang binili, ang unang binili, ano, M P. Kasi ang bumili ng M P is si, si ano, Betty Lafi, long neck. Eh kaso ayaw ni Baldo ng M P. Kaya ang, ang ininom namin is yung Red Horse. Eh yung binili ni Betty Lafi, hindi nagalaw. Eh, ando pa sa bahay. Eh, hindi ko alam kung kailan yung titirahin. Eh, siyempre si Baldo, aba. Eto, medyo nakaka-move on, move on na. Alam niyo naman kabigat ng problema ng babaitang yon. Eh, kasi nga naman yung asawa, eh, ah, umuwi na. At syempre kapiling niya. Ay, eh, huwag na natin chismis yan. Diyos ko. <laughs> Baka mamaya, eh, yung mga... <laughs> yung mga kapitbahay natin dyan. <laughs> Mga kaitik. Ah, ba. Basta yun na. <clears throat> Ikwento ko sa inyo, ito, ipapanood ko sa inyo yung, ano, yung video namin. Kasi ito si Baldo, eh, ano, merong isang challenge sa amin. Pero simpleng challenge lang naman. Kaso ang problema,